Ako ay nakabili ng mga barya sa dalawang magkaibang lungsod noong ika-26 at ika-27 ng Disyembre taong 2023. Ito ay Lungsod ng Pasay sa halagang 50 piso at Lungsod ng Parañaque sa halagang 100 piso. Nagkakahalaga ng lahat ng ito ng 150 piso. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Gayon din sa pagbibigay ng impormasyon ng mga barya, salaping papel, token at iba pa. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Nanggaling sa lungsod ng Pasay na bumubuo sa limang mga barya. Ang una sa lahat ay nanggaling ng China. Sa harapan, makikita ang bulaklak ng lotus, gayon din ang Zhongguo Renmin Yinhang sa Pinyin. Sa likuran naman, makikita naman natin ang Zhongguo Renmin Yinhang sa Hanzi. Gayon din ang denominasyon nito na limang jiao. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2018. Isa pang bansa, silangan ng China, nanggaling ito ng Hapon. Sa harapan, makikita ang Phoenix Hall, gayon din ang Hapon at 10 yen sa wikang Hapones. Sa likuran naman, makikita naman natin ang disenyong ng red, 10 yen. Ang taon ng paggawa nito ay Heisei 26 o taong 2014. Ang ikatlo, nanggaling ng Austria. Sa harapan, makikita ang isang uri ng bulaklak alpino na Mountain Cowslip. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2002. At sa likuran naman, makikita naman natin ang globo na nakaharap ang Europa at Afrika, 5 sentimo de euro. Ang ikaapat nanggaling naman ito ng Caribbean, Silangang Caribbean. Sa harapan, ikaapat na larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian, Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang dahon ng palaspas, 5 sentimo. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2008. At ang pinakahuli sa lungsod ng Pasay ngayong taong 2023, Australia. Sa harapan, ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna Elizabeth ang Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay 1990. Sa likuran naman, makikita naman natin ang isang lyrebird, 10 sentimo.
Mula naman sa lungsod ng Parañaque noong ika-27 ng Disyembre taon 2023, Estados Unidos. Sa harapan, si George Washington, ang kauna-unahang pangulo ng Estados Unidos, 1970, wala itong marka gawa sa Philadelphia. Sa likuran naman, makikita naman natin ang isang agila, Sangkapatador Real. Mula ikalawa hanggang ikalima, makikita natin ang ganitong baryang ito. Sa harapan, si George Washington. Mayroon ito markang D, gawa sa Denver, Sangkapatador Real. Sa likuran naman, makikita naman natin ang dome ng Estadong Tahanan ng Maryland. Ang Estado ng Maryland ay itinatag noong taong 1788. Ang taon ng paggawa nito ay taon 2000. George Washington sa harapan. Mayroon muli markang D, gawa sa Denver, Sangkapatador Real. Sa likuran naman, makikita naman natin ang dalawang treng lokomotibo. Nakalapit nito ang bundok. Ito ay nagpapakita sa estado ng Utah. Itinatag noong taong 1896. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2007. George Washington sa harapan. Mayroon naman ito markang P, gawa sa Philadelphia, Sangkapatador Real. Sa likuran naman, makikita naman natin ang isang frontiersman na nagmamasid-masid doon sa kabundukan ng Cumberland Gap. Ito ay makikita sa estado ng Kentucky. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2016. George Washington sa harapan. Mayroon muli markang P, gawa sa Philadelphia, Sangkapatador Real. Sa likuran naman, makikita naman natin ang Arimil na matatagpuan sa daang ilog ng Ozark. Ito ay matatagpuan sa estado ng Missouri, taong 2017. Patungo sa gitnang silangan, Bahrain. Sa harapan, sagisag ng Bahrain. At ang taon ng paggawa nito na taong 2018 sa petsang Gregoriano at Hijri 1439 sa petsa ng Hijra. Sa likuran naman, makikita naman natin ang disenyong ito, 100 piece. Pagbalik naman ng Europa, makikita naman natin ang larawan ng mukha ng dating hari ng Espanya na si Juan Carlos ng Ika-isa. Ang taon ng paggawa nito ay 1992. Sa likuran naman, makikita naman natin ang katedral ng Sagrada Familia sa Gaudi.
Ito ay nagpapakita sa Olimpikong Tag-init ng Barcelona noong taong 1992, 50 peseta. Nanggaling naman sa kaparehong bansa, sa harapan, Romanong tulay ng Alcantara. Ang taon ng paggawa nito ay 1993. Sa likuran naman, makikita naman natin ang bintana ng tahanan ni Chavez Calderon sa Trujillo, 50 peseta. Patungo ng hilaga ng Afrika, Morocco. Sa harapan, makikita ang dating hari ng Morocco na si Haring Hassan ng Ikalawa. Sa likuran naman, makikita naman natin ang sagisag ng Morocco. Ang taon ng paggawa nito ay 1987 o Hijri 14.7, isang dirham. Patungo muli ng gitnang silangan, nagkakaisang Emiradong Arabe. Sa harapan, makikita naman natin ang tore ng pagkuha ng langis. Ang taon ng paggawa nito ay 1988 o Hijri 14.8. Sa likuran naman, makikita naman natin ang payak nitong disenyo. Mayroong nakalagay na United Arab Emirates sa mga wikang Arabe sa itaas at Ingles sa ibaba. 50 fils. Ang pinakahuli sa lungsod ng Parañaque noong ika-27 ng Disyembre taong 2023, Thailandia. Sa harapan, makikita ang dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. Namuno ng 70 taon mula noong taong 1946 hanggang taong 2016. Sa likuran naman, makikita ang kanyang sagisag ng seremonya pangmaharlika, 10 baht. Ang taon ng paggawa nito ay 1996. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga barya nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa mga lungsod ng Pasay noong ika-26 ng Disyembre at lungsod ng Parañaque noong ika-27 ng Disyembre taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay dalawang baryang 50 peseta ng Espanya at 10 baht ng nagpapakita ng ika-50 anibersaryo ng pagkauno bilang hari na si Bhumibol Adulyadej. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-76 na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.